RMN Balitang Sports.
Limang players mula sa Miami at New Orleans Pelicans ang pinatawan ng suspension ng NBA matapos ang nangyaring gulo nitong Biyernes kung saan nanalo ang Heat. Kabilang sa suspendido ng isang game ang Miami star at forward na si Jimmy Butler, gayon din ang dalawang teammates, ang center na si Thomas Bryant at forward na si Nikola Jovic. Sa kampo ng Pelicans, ang forward na si Naji Marshall ay suspendido ng isang game habang ang Pelicans guard na si Jose Alvarado at Miami player na si Jovic ay suspendido ng tatlong games bunsod ng pag-alis nila sa kanilang bench para makisali sa away. Nagsimula ang gulo ng pigilan at hawakan ni Heat center Kevin Love si Zion Williamson para hindi makapag-layup. Dahilan nito para matumba si Williamson sa court at natawagan ng foul si Love. Dito na nagtakbuhan ng Pelican players na sa akala ay sinadya ni Kevin Love ang pagpigil kay Williamson. Sa limang players na suspendido na walang sweldo, ang pinakamasaklap ay si Jimmy Butler na aabutin sa katumbas ng 4 na milyong piso ang mawawala sa kanyang kikitain. Para sa ating RMN Sports, Radyo Man Jairus Penaflorida, Tatak RMN.